Hi guys! Kamusta kayo dyan? Sobrang init ng panahon guys, kaya tambay na naman dito sa bahay guys. Ayan. At pag dito nga lang ako sa bahay guys, gustong gusto ko talaga dito sa taas, dito sa taas ng bahay. Kasi dito ako guys nagnanawi kasi presko ang hangin. Tapos guys, ito nga, pag dito naman ako sa kabila, tanaw ang bundok. At may matatanaw ako dito guys na fish pond. Ayan. Tanaw na tanaw dito guys, itong fish pond na ito. Kaya sabi ko, gusto ko ito i-vlog. Kasi ang may-ari nitong fish pond na to guys ay umasenso na sa buhay guys. Gusto kong masilip yung loob guys para makita talaga kung ano ba talaga yung meron dyan. At kung ano-anong mga diskarte ang ginagawa niya. At least makakuha tayo ng idea guys.
Tara guys, Ayun siya.
diba?
Sundan natin.
Ayan guys, dito na tayo sa bahay nila. O, diba? Garahe pa lang, bongga na. Ayan guys. Maganda din ang design ng bahay nila guys, oh. Ganda niyan sa taas guys, overlooking talaga.
Hi, Uncle Omi!
Ito ang Ilada guys, bandang Lanas. Ayan. Nakakatuwa din ito ng mag-asawa to guys, oh. Banghugor kalisin ra guys, maglako it isda. Diba? Diskarte lang sa buhay guys. Ano kina? Kaso sexy baga. Ayun na yung target natin sa vlog. Kali o si ate kahugor-hugor ang maghuko. Si Bit o hayahay sa buhay guys. Sundan natin siya guys.
Ya, di, di ana.
Kali guys ay hali sa usang bayay ninra sa yuma ninra nakbayay. Ruha-ruha kasi na bayay guys, di ba bongga. Be? Ay ingaya kira ikaw manukan hali?
Oo, bangramo ako magmanukan.
Ay aroy oh.
Bangramo ako manukan di ka ano itong ano ha.
Ay guys, oh abang rako yakiling ida kulungan halit manok.
Tara ko na manukan di ka.
Ay abang ganda raw ling imo compound.
Balyang na hoy hoy kaya ding isra oh.
Be, ay aroy. Ay
Kakagat kakagat kayo mo isra.
Kag, kag ano, kag isda? Be?
Oh, kakagat mo yati ang imong damot.
Be?
Siling ka siling kayo mo damot. Kagaton mo na.
Ay oh, aroy abang ramo. Aroy ang kulnoy. Abang ramo iya kay kali.
Yeah, oh,
Ay oh, abang ramo. Ay wait lang. Hi guys. Marakop ako ha. Aroy abang ramo iya kay kali.
Kabila pa lepa oh.
Aroy abang ramo. Ay aroy.
Hmm. Bawa oh.
Ay aroy. Kayan as.
Kabila ray.
Aroy abang ramo.
Ay, aroy, abang ramo. Yaki kali ang kulnoy.
Yan ano, kurang ko iba mo eh.
Oo.
Itong iba ay karag ko ibang ko kita sa erayon kali ang yan oh.
Ingga patabo guys, oh.
Hmm.
Oh, ingga patabo. Ayun, kali, ingga delete grapes.
Grapes. Ay, grapes na pala.
Ayan, oh. Aroy, karamo-ramo. Ano kali nag-harvest kapag pilang buyan eh?
Mga five months.
Five months bago sila i-harvest.
Oo.
Ay, gay, oh, hali, oh, oh, hali, bang kita gador, oh. Kali, oh. Oh, aroy.
Yo, nga sir, oh.
Aroy, abang ramo. Hali, ray, oh. Mm, kato, oh, aroy.
Kita, kita ina sir.
Oo, oh, ayan. Kani, oh, aroy, aroy, oh. Kali, oh, pangyuta gador sinra, oh. Ay, aroy, abang ramo. Grabe ra. Ay, abang ganda.
Ito kurag ko natin sa erayon. Kali ka nagiyutaw yan kay Uti.
Oo. Abang ganda.
Tao tamo ano at bakit dati. Hindi tapi anay. Baba oh. Kalipod rice.
Oo. Ay, ay pwede ra kanon.
Pwede? Oo.
So, be?
So, mga kapantos na kanon.
Ay, kag kanon ra kiing kakaon it tilapia.
Mm.
Mga kapanos.
Rahot, ano, ba, ba, kangkong, sa kamote.
Rahon it kangkong. Ayun guys, rahot kangkong.
Kamote.
Ag kanon, ag rahot kamote ang kakaon ra kuno it tilapia guys.
Ano bago niya na naman pala.
Oh, okay yang. Ay ano talaga sidar. Ay grabe.
Kahit pag siya kina ay chop sa ano, cha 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 yung damo.
Mm. Ayun oh, bala oh. Kaya parya kay gador kali oh. Tapos hali oh ay ingait babuyan. Yun.
Pwede ya.
Na ingga haliot. Ingga halit kulungat baboy. Ag ingat mga gulay guys. Ayan guys, tanaw na yung bahay namin no. Dito sa likod ng pader na yan, bahay na namin guys. Kaya ayun, yun yung bintana at pintuan ng kwarto ko sa taas guys. Kaya kitang-kita talaga dito. Diyang ka, ditangyar, o di mga saging, di iba.
Sige.
Katungkad ang maadog mo yata nga do katuong tabo oh. Katuong tabo nak.
Tabo no, tabo no.
Oo. Yun.
Yeah, ibang iba nagbiya oh.
Yait bunga galing. Badabas. Bel, oh, badabas.
Di ba dabas ra?
Silog oh. Lima. Oh.
Ay, oh, bay.
Isa pa.
Ay, aroy, hay. Hay, yung pabuoy sa ato kaling badabas guys, oh.
Isa pa. Yan, pwede na.
Harney, be.
Pwede ko ka to ah.
Ay, kali, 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 kali. Inggapat bunga hali, oh. Le. Yan. Ate guys. O, di ba nakaruhat badabas. Ano kinakag mo bahog ay pilang beses sa usang adlaw?
Mga arang beses yan.
Ruhang beses. Ganda. Maado talaga kaling imo libangan ra.
Hindi ako, bangka mo manok na mag-ihit
Oh.
Hindi ragtagtae, hindi rag ano kasi bicycle yun ang buho.
Mm. Ay, inga, inggapat ubi, hal, ubi hali oh guys.
Rilig goyog.
Oh. Oh.
Ay.
Oh, inga ra tangke kada iya ra et.
Sa pwede kagtae kila sa irayog.
Oo. Oh, abang ganda ya kay hali sa imo suyor.
Ang libangan sila dati.
Oo. Ayun guys, Uncle Nonoy roha-roha kasi kag ida bayay. Kaling yumang bayay hali sa kag ida, hali ka ida garden ag tilapyahan. Ayan, ah, di ba?
Wala makita magaling no.
Oo. Yan. Oh, padinggat mga kalamansi. Kaadali imo ko ng mga kalamansi ra oh. Ayos, Uncle Noy.
Kikita na kami. Pagdating mo vlog niya.
Oo.
Sige na ya.
Oo, hala. Sige, Uncle Noy, thank you.
Okay, thank you.
So, ayun na nga guys, nakita natin, di ba? Nag-alaga siya ng baboy, ng manok, nag-alaga pa siya ng tilapia. Walang baboy at manok guys kasi naibenta na nila. So, panibagong alaga na naman sila guys. Pag nag-harvest sila ng tilapia, abangan natin. At itong water station guys, sa kanila pa rin ito. Silang mag-asawa ang nagmamanage. May taga-deliver sila. Minsan si Celine naman ang nagdi-deliver din, di ba? Silip nga tayo konti. Walang tao dito ngayon guys kasi nandun sa tilapyahan si Uncle Nonoy at si Celine naman ay siguro nagluluto na kasi lunch time na guys. Taran! Ang bayabas! Dalawang bayabas kakainin ko na!